Ano pangalan mo? Ha?
Anthony.
Ha?
Anthony.
Anthony. Ako si Pastor Borja. Ha? Nice meeting you, Anthony, ha? Kumusta ka naman ngayon?
Okay lang po.
Ha?
Okay lang.
Bakit uh, naging ganyan yung buhay mo? May mga magulang ka pa? Wala na. So, si mama at papa mo nasaan? Ha, Anthony? Si mama at papa mo nasaan?
Si Janice.
Sa taas.
Si Janice.
Ah, si Janice. Mm. Sige. Um, gusto kita ipag-pray. Ha? Gusto mo mag-pray tayo, Anthony? Ha? Sige, mag-pray tayo, ha? Kasi mahal ka ni Jesus. Gusto niya na magkaroon ka ng relasyon sa Kanya. Gusto niya na maglingkod ka sa Kanya, Anthony. Ha? Sige, mag-pray tayo. Pikit ka. Sige, pikit ka. Pikit ka. Sumunod ka sa prayer na to, ha? Sabihin mo, Panginoon,
Panginoon, sa oras na ito,
sa oras na ito, ako po'y lumalapit sa iyo.
ako po ay lumalapit sa iyo.
Humihingi ng tawad sa lahat-lahat ng aking nagawa na mali sa iyo.
Humihingi po ng tawad lahat-lahat, lahat ng mali sa'yo.
Sige, pray lang. Tuloy lang. Pray lang. Pray lang tayo. Sige. Pikit ka lang. Panginoon, sa oras na ito, nilalapit ko po, Lord, si Anthony sa iyo. Tinataas ko siya sa iyo, Panginoon. Nakikita mo ang kanyang sitwasyon. Lord, tulungan mo po siya, Panginoon. Tulungan mo po mabago ang ikot ng kanyang buhay. Tinataas ko, Panginoon, sa oras na ito, na anuman yung kanyang pinagdaraan ng problema, Panginoon, ikaw nakakaalam. Tulungan mo po siya, Lord. Salamat po, Panginoon. Dinadakila ka namin at pinupuri sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ayan. Salamat, Anthony, ha. Mahal na mahal ka ni Jesus. No, sa susunod na pagkikita natin, uh, nawa, wala na yan. Kasi gusto kitang tulungan. Gusto kitang tulungan. Gusto kong mabago buhay mo.
No? Nandito lang ako. Nandito lang si Pastor sa lugar na to. Sa akin yan. No? Pwedeng maging kunin kita tagabantay dyan. No? Para may pagkain ka, ganyan. Pero gusto ko, wala na yan. Yung, yung binibili mo na yan. Kasi makakasira yan ng buhay. Alam mo ba yon?
Opo.
Oo. So, wag mo nang, ano, wag mo nang, wag mo nang i-ano yan.
Opo.
Tulungan mo sarili mo na magbago, mabago buhay mo. Ikaw lang naman makakatulong dyan sa tulong ng Panginoon kung hihingi ka sa Kanya ng tulong, no? Kung pabayaan buhay mo, Anthony, mahal na mahal ka ng Panginoon, ha? Kasi ang buhay natin, alam mo, malapit na bumalik ang, ang Panginoon. Malapit na bumalik si Jesus. Ayaw niya na madatnan ka na ganyan, nahihirapan. Gusto niya maging maayos buhay mo. Ha? Ang advice ko sa'yo, tulungan mo sarili mo. Yung ginagawa mong ganyan, alam mo marami akong kaibigan na ano, may mga nakakilala rin akong kabataan na tulad mo. Nagaganyan, naga, hindi mapigilan, hindi nila makontrol sarili nila, na nakakagawa sila ng ganyan. Pero alam mo, ngayon maayos na buhay nila. Nung kinausap ko sila, natulungan nila yung sarili nila magbago, makapag-aral. Alam mo, nakapagtapos sila ng pag-aaral. Wala na rin silang magulang. May magulang na sila. Yung iba may magulang, pero siyempre sa kahirapan, alam mo yon, uh, nawala din yung, yung ano niya, yung nawala rin sa ano yung buhay niya. Pero ganun pa man, nung nakinig, naniwala, sumunod sa ipinayo ko, alam mo ngayon, nakapagtapos na sila ng pag-aaral. Ilan taon ka na?
Eighteen.
eighteen. eighteen ka na? O, kita mo yung bata ka pa. Nakapag, ano ka ba? Nakapag-aral ka ba ng elementary? Hindi.
Grade two lang.
Grade two. Pero marunong ka sumulat.
Opo.
Marunong ka rin magbasa. O, kita mo yan. Blessed ka kasi kahit grade two ka, natuto ka magsulat at saka natuto ka magbasa. No, tutulungan kita makapag-aral ka sa A R I S para makapag-aral ka ng high school. Pero ipangako mo na hindi mo na yun gagawin. Kasi hindi talaga yan makakabuti sa'yo. No, nakakaano ng utak kasi yan, nakakasira o di kaya pwedeng maapektuhan yung utak mo. Manghina yung katawan mo, di ba? Kasi bata ka pa. Oo, yung dito mo, masakit. Oo, masakit yan. Kasi nga yan yung epekto niyan. Pero simulan mo, minsan pag nagkita tayo, kakain tayo dyan sa taas, no? Basta magbago ka. Mag-promise ka kay Lord, ha? Mag-promise ka kay Lord.
Tapos, yun, isasama kita sa mga pinupuntahan ko, Bible study, ganyan. Siguro nakikita mo ko dyan sa taas, di ba? Nagtuturo, nangangaral ng salita ng Diyos. So, makakatulong yun sa'yo. Huwag mo pabayaan sarili mo kasi bata ka pa. Ha? God bless you, Anthony, ha?
Opo. Opo.
Gusto sana kita bigyan ng pera, pero bukas na lang.
Opo.
No?
Opo.
Pero pag ipangako mo na hindi ka nabibili niyan, ibili mo ng pagkain para sumigla katawan mo, no?
Opo.
Para lalo kang lumusog, para sa susunod makasama na kita. Ha, Anthony, ha?
Opo.
Promise mo yan.
Opo.
Promise mo yan. O, sige. God bless you, ha. <clears throat> God bless you, Anthony, ha. Mag-ano ka na. Ayan, guys.